Pag-usapan natin ang bagong paghihigpit ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box na pinapadala ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang panig ng mundo pauwi ng Pilipinas. Alam nating ang isang balikbayan box ay hindi lamang basta kahon. Ito nga ay simbolo ng pagmamahal, sakripisyo at matinding pagsusumikap ng ating mga kababayan para sa kanilang pamilya. Pero bakit nga ba tila mas pinalala ang proseso ngayon? Kung dati ay per container ang pag-i-scan ng mga balikbayan box, ngayon ay isa-isa na itong i-scan para malaman kung ano ang nasa loob nito. Ano nga ba ang dahilan sa paghihigpit sa prosesong ito? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Maghihigpit ang customs sa inspeksyon sa mga balikbayan box para hindi magamit sa krimen tulad sa pagpuslit ng droga. Nangangamba naman ang isang grupo sa epekto nito sa tagal ng paghihintay para sa mga padala. Nakatutok si Jun Veneracion. Exclusive.
Dahil sa nadiskubring mahigit walong daang milyong pisong halaga ng shabu sa parcel nitong unang linggo ng Hunyo, muling maghihigpit ang Bureau of Customs sa pag-inspeksyon sa mga balikbayan box. Utos sa mga frontline offices, imbis na buong shipping container na naglalaman ng mga balikbayan box ang idadaan sa x-ray inspection, dapat isa-isa nang ibababa ang mga ito para masuri ng x-ray.
Wala naman siguro masama na i-x-ray man lang natin isa-isa para lang uh, hindi rin maabuso, no? Uh, para sa kapakanan din naman to nung uh, mga kababayan nating O F Ws.
Sa loob ng isang linggo, hindi raw nawawala ng huling droga o kontrabando na nakatago sa balikbayan box, sabi ng Bureau of Customs. Dahil sa problemang ito, kailangan na raw talagang magkahigpitan. Pero nababahala ang mga deconsolidators ng mga balikbayan box sa utos. Kung ngayon anila ay araw lang ang bibilangin bago mailabas sa pantalan ang mga balikbayan box. Pag nagkahigpitan, maaari nila itong umabot ng isang buwan. Kaya sila nakipagdialogo sa mga opisyal ng Customs.
Ang kawawa at the end, yung mga consumers, yung mga nagpapadala ng balikbayan boxes.
Kaya bago pa simulan, ay itinigil muna ang full implementation ng utos para pag-aralan. Gayunman, ayon sa Customs, kailangan pa ring baguhin ang kasalukuyang proseso ng balikbayan box inspection. Kaya umaapila ang Customs ng pag-unawa mula sa mga O F W.
Ang kinakailangan lang talaga namin ngayon ho, uh, to find a way on how to stop uh, itong uh, continuous influx ng mga illegal items through the Balikbayan Box uh, scheme, no?
Sang-ayon man ang grupo ng mga deconsolidators sa pagbabago para hindi magamit ang balikbayan box sa pagpupuslit ng kontrabando, kailangan nila itong balansihin, lalo't magsisimula na naman ang peak season ng pagpapadala ng mga O F W.
Ang balikbayan boxes kasi vulnerable talaga. But kung mayroong sistema ang bawat uh, consolidator sa abroad, siguro maiwasan yan.
Patuloy na tinutugunan ng Department of Migrant Workers ang problema sa delayed shipment ng balikbayan box ng mga overseas Filipino worker. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, nakikipagtulungan ang Bureau of Customs para sa agarang pagpapalabas ng mga balikbayan box ng mga Pinoy workers na nasa ibang bansa. Narito ang balita ni Chair Live.
Umabot na sa mahigit siyam na libo ang naibalik na balikbayan box sa mga O F W nitong nakaraang taon. Sinabi ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac na mayroon pang limang libong balikbayan boxes na ilalabas ng B O C. Kalahati nito ay mula sa Port of Davao City. Dagdag pa niya, may mga deeds of donation din na ipinagkaloob ang B O C para sa mga boxes. At ang D M W ang mamamahagi nito.
Dito sa Manila, we're working on the same deed of donation system. Pero more than that, uh, dahil dun sa congressional hearing nung isang araw, na-discover natin na pwede pala yung system na puntahan mismo dun sa warehouse.
Nitong linggo, natanggap na ng mga O F W ang karagdagang apatnapu't dalawang balikbayan boxes na unang natengga sa Bureau of Customs. Bukod pa rito, bibigyan din ng financial na tulong ng D M W ang mga O F W na biktima ng balikbayan box scam.
Sir, may mga nagtatanong sa atin regarding dun sa cash assistance na binibigay ng ah, Department of Migrant Workers.
Yes, sir. Apo.
Dito po sa mga tinagurian nyo ng uh, balikbayan box scam ah, victims. So I'm just wondering if you, if you have any idea, sir, kamusta na sir ang ah, ang pagpuproseso nyo nitong ah, mga cash assistance na yan, ASEC?
Yes, sir. Sir, ang inaan po namin, um, inilabas po officially yung ano sir, uh, hindi na ito isang project lang, ito po ay isang uh, actual na programa na po ng uh, departamento. Inilabas po yung official na issuance the other week, sir. Uh, after our interview, sir, inilabas yung official na issuance, yung department circular regarding that one, authorizing the uh, release of uh, thirty thousand cash assistance para po sa ating mga balikbayan box scam victims.
Mhm.
So, ang hinihiling lang po namin sa mga uh, victims, once po na may na-file kayo na case either with Customs or D T I, kasi sila po yung first point of contact, uh, ibig sabihin, hinabol nyo na po officially yung mga kahon ninyo. Uh, delayed, I mean extraordinary delay, lost or abandoned na po yung cargo, uh, maaari nyo pong i-submit ang inyong mga documentation sa mga regional offices po ng Department of Migrant Workers para po maproseso naman po at kahit papano ay makatulong naman po kami, makapag-provide naman po kami ng konting financial assistance.
Mhm. Ayun, alright. ASEC uh, Francis de Guzman, sir, it's always an honor having you at salamat po, sir. May oras po kayo palagi sa amin.
Ay, sir.
Sir Francis.
Sir, i-ad- sir, i-advertise ko lang kasi baka mamaya hindi, ano, yung iba rin nating kababayan, baka, baka may inquiry. Uh, may hotline, may hotline and email po kami.
Apo.
Ibibigay po namin yung number sa inyo kung pwede pong paki-flash dun sa mga succeeding.
Apo.
I will message it staff.
We will do that, sir. Apo.
And then uh, yung, yes sir. And then yung email po is uh, L O C, Lima Oscar Charlie, L O C at d m w dot gov dot p h. Uh, anything balikbayan box concern po, uh, paki-email lang po dyan. May dedicated na staff po kami, mga staff po na uh, nag-aasikaso niyan. Mga staff po ni uh, Asec Benny Legaspi ang nag-aasikaso at uh, diretso pong tumutugon sa ating mga balikbayan box scam victims.
Dapat ba biktima din ng tag cargo para makuha ng uh, ng ano ng uh, ng uh, cash assistance or sir kahit na ibang ibang uh, kumpanya na, na hindi pa po nakuha yung kanilang mga kahon, ASEC?
Yes, sir. Sir, actually, hindi nga kami nakaspecify dun sa kung sino po yung consolidator or deconsolidator. Uh, it's more of, uh, basta biktima po sila, kumpleto po yung kanilang requirements, we would be able to provide uh, financial assistance sa kanila.
Ayun, alright. Sir, ito kay Dennis Malabanan. Good morning po, sir. Akin po, sir, nawala ang resibo pero meron po ako dito sinend sa amo ko, pinadala sa akin dahil sila ang nag-asikaso. Gawang na, nagawa po ng narito na po ako sa Pinas.
So, pa-evaluate, pa-evaluate na lang po natin, sir. Pero yun nga po, napaka-importante po, sir, yung proof na kayo po ay nagpadala or kayo po ay tatanggap ng balikbayan box. So, either resibo, bill of lading, uh, yung pong mismong uh, acknowledgement ng uh, kumpanya, uh, yung mga ganyan po. Kailangan po maipakita talaga na kayo po ay nagpadala at hindi na po na-deliver or hindi pa po na-deliver yung kahon.
Sir, yung pong mga nasa ibang bansa, huling tanong na po, ASEC, uh, ay pwede ring, uh, for example, mag-file po sa opisina po ng D M W uh, kung saan po siya nagtatrabaho. ASEC, di po ba?
Yes, sir. Uh, sa Migrant Workers Office po or uh, doon po sa, uh, sa, sa ating Migrant Workers Office po, pwede po nilang i-file yan. Uh, may forty-two Migrant Workers Offices po tayo uh, all over the world po. Uh, at least po, mailapit lang po nila doon. Uh, may email po, saka may phone number yung Migrant Workers Offices natin. Maganda po, bago kayo magpunta ng walk-in, makipag-ugnayan po muna kayo sa telepono or sa email. Nang sa ganun po ay uh, hindi po tayo magpabalik-balik if in case po hindi pa natin kumpleto yung mga dokumento.
Dahil dito, marami sa ating mga kababayang O F W ang umaapela sa ating gobyerno at sa Bureau of Customs na sana maging patas at makatao ang pagpapatupad ng bagong regulasyong ito. Sana ay mas mapabilis din ang proseso, maging malinaw ang guidelines at wag nang dagdagan pa ang bigat na dinadala ng mga O F W na matagal nang nagsasakripisyo sa ibang bansa. Kaya naman mga kababayan, ano ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment nyo sa baba ang inyong saloobin at huwag kalimutang i-share ang vlog na ito para marami pa tayong mas maabot ng mga kababayan nating O F W sa iba't ibang panig ng daigdig. At kung nagustuhan mo ang video na to, At bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.